Kahulugan at interpretasyon ng James chapter 3 verse 13. Sino ang marunong at may unawa sa inyo? Ipakita niya ito sa pamamagitan ng kanyang mabuting pamumuhay, sa pamamagitan ng mga gawa na bunga ng kaamuan na galing sa karunungan. Kahulugan at interpretasyon, panawagan sa karunungan at pagkaunawa. Nagtatanong si Santiago, James, kung sino sa mga mananampalataya ang tunay na marunong at may unawa. Hindi ito tungkol sa katalinuhan sa salita o teorya, kundi sa praktikal na karunungan, isang uri ng pamumuhay na nagpapakita ng pag-unawa sa kalooban ng Diyos. Ebidensya ng karunungan ay mabuting pamumuhay. Hindi sapat na sabihin mong marunong ka. Kailangang ipakita ito sa gawa, sa asal, desisyon, at ugnayan mo sa kapwa. Ang tunay na karunungan ay hindi mayabang o mapagmataas, kundi mapagpakumbaba at may kaamuan, gentleness. Karunungang may kaamuan, ang tunay na karunungan mula sa Diyos ay laging may kasamang kaamuan o gentle spirit. Hindi ito marahas o agresibo. Isa itong paalala na ang karunungan ay dapat gamitin para sa ikabubuti, hindi para sa sariling kapakinabangan o para mangibabaw sa iba. Sa madaling salita, ang James chapter 3 verse 13 ay nagtuturo na ang tunay na karunungan ay hindi lang nasa isip, kundi nakikita sa mabuting gawa, tamang asal, at mapagkumbabang puso. Ipinapakita nito ang pagkakaiba ng karunungang makadiyos at karunungang makamundo na tinalakay sa mga sumusunod na talata ng James 3.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi mo sa iba. Naway pagpalain ka ng Diyos. Hanggang sa muli.